Dito na naman tayo ngayon. Te, saan ka punta, te?
Diyan lang sa tabi-tabi.
Tabi-tabi.
Makikipag-date ako dyan sa gilid.
Ano masasabi mo, te, dito sa daanan na ito? Okay, di ba? Exercise. Pampalaki ng muscle.
Pampalaki ng binti to, hindi muscle. Binti.
Muscle sa binti. Dandaan ka lang, te. Madulas yan, te. Baka gumulong ka.
Sanay na to, bali, ano to, laking mundo.
Konting tiis na lang. Hindi na kayo maglalakad. Uy. Boss.
Barangay na, kargador pa.
<laughs> Doble na.
Magkano bayad ng kargador?
Yun siya, oh. Hindi pa rin siya umaalis. Siya ang dahilan, eh.
Ay, inano na yung ano.
Yun yung may waga.
Ang laki ng gulong, oh. Konti na lang. Kasi tignan mo. Uy.
Ayan, konti na lang. Matatapos na yan.
Pa! Tingnan mo yung gulong, 5'6" ako. Ang height siguro nito, 5'4". <laughs> Uy, di ba? Tingnan mo, mas malaki pa yung gulong kasing laki mo yung <laughs> gulong. Teka, ano pala ito, nakakahiya. Kasing laki mo yung gulong. Ay, kasing taas mo.
Kamaingay, malalaman nila.
5'2". Ah, 5 plus.